Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Dito tayo ngayon para bumili, uminom ng buko sa Panaad, Negros. Bacolod City, Negros Occidental.
Hello?
And kumusta ang buko juice with pandesal? What is that? Cheese pandesal or malunggay pandesal?
Cheese. Cheese.
Cheese?
Say cheese.
Parang ngayon ko nga lang narinig yung cheese pandesal. Ang alam ko malunggay pandesal eh.
Merong cheese dito sa loob kasi.
Ha? Anong cheese?
May cheese.
Margarine. <laughs> Cheese butter.
Maliit na cheese.
<laughs> Eden cheese.
Maliit.
But guys, every morning it's better to go here sa Panaad Park dahil marami po ikaw na makikitang makakain dito. Kung ikaw naman ay nag-jogging, walking sa loob ng Panaad Park na ito, ay magugutom ka syempre, kaya pwede kang pumunta everywhere sa labas. Ayan po, marami pong mga nagtitinda doon. Doon pala. <laughs> Doon pala. <laughs> Merong mga ano din, mga prutas, vegetables, yon, may mga buko, buko juice, talagang fresh, organic na buko na nakakatulong sa ating pag-ihi. Magiging normal na pag-ihi pala. At meron din mga pandesal, may mga kakanin din. So, ikaw na lang po ang bahalang pumili. Before you go home, then be sure to have <laughs> a full stomach, syempre. Nakakapagod nga naman mag-jogging, mag-walking, paikot-ikot for how many times kang umikot-ikot doon sa loob ng Panaad Park. So, syempre, bago umuwi, kailangan dapat busog, di ba? Kasi babalik na naman tayo sa mga housework pagdating sa bahay. So, saglit lang at may nagfe-flex ng kanyang kinakain.
Cheese.
<laughs> Masarap daw yung cheese niya. Hindi pa nga ako nakakatikim. Let's check kung masarap. Nasaan na?
Masarap nga guys. Malinamnam siya. Salamat kay Manong na gumawa nito. Libot-libot lang po ito na hot pandesal.
Pinakalas. Pinakalas.
Ha?
Pinakalas.
Sarap! Okay guys, hanggang dito na lamang po ang ating video for today. Konting capture lang po ng moment, unforgettable moment natin. In the future, mababalikan po natin with Honey Loves natin. <laughs> Nakon pala. Aking. <laughs> Good morning, good morning, good morning, Bicolandia, good morning, Bacolod, good morning, Philippines, good morning, worldwide. See you guys on my next vlog. I'm just happy today. That's why I'm just sharing to you my unforgettable moment here at Bacolod City. See you on my next vlog. God bless you. Bye-bye. Guys, inuwi ko yung aking buko juice dahil alam kong may laman. Ayan, kakainin ko na ngayon. Wow, sarap nito.